Mga idol. Wala pa Tita Tong, oh, hindi pa dumarating, oh. Naantay ko, pupunta kami po dun. Sabi, sasamahan niya daw ako, itay ko lang. Papabidyo lang ako sa kanya kung bumibili ako ng isda. Pero siguro mga 5 kilo kukunin ko. Wala pa Tita Tong. Ay, sabi na, nandito pa ako sa kalsada. Shoutout po sa mga may birthday dyan. Happy birthday sa inyo. Kahit di ako nakapunta. God bless po, mga idol. Dito ba may motor? Bulaga. Ay, ano, sarado. Tao. Wala pa Tita Tong. Mag-iisang minuto na po. Wala pa. Wala pa ang pulkotong. Nataka na. 10:35 na, hindi ko pa dumarating. Tahimik na ako daw. Mga bata pang gumagala. Tingnan mo, oh. Mga bata pang gumagala, grabe. Alas 10 na. Dapat dito bigyan ng solusyon na kasi marami nangunguha ng bata ngayon, lalo na sa panahon ngayon. Nababalita tayo tungkol dito sa mga nawawalang bata. Kung saan dinadampot. Minsan hindi natin masabi na pinapatay o kinukulong lang sa barangay, ganun. So, mga idol, hindi natin masasabi na ganun na nga ang mga nangyayari sa panahon ngayon. Mag-ingat-ingatan niyo po ang inyong mga anak, mga nanay at tatay, ingatan niyo po sila. Dahil eto, kagaya sa Panasahan, medyo matao dito kasi walang gaanong dadampot. Dapat safe pa rin yung mga bata. Ayan yan, Tita Tong, inaantay ko. Pupunta na kami. Ba, Kuya Epeng Vlog yata ito po, ah. <laughs>
Yeah.
Oh, bibili po kami ng isda, mga idol. Layo ka, alam mo, pero malapit. Parang maraming tao dito, ah.
Maraming tao, maraming tao.
Kunin natin yan, oh.
Ah.
Pero yun pala, meron. Video mo pa.
So, parang isang tray lang yung arroyo dito. Hindi ko alam kung mabibilang tayo.
Sama, sama. Tingin nga, tingin nga.
Hindi tayo sure kung magkano. Hindi tayo sure kung magkano. Kung magkano makakuha tayo. Ayan, char na siya yo. Pero, ayan o, tayo bumibili o. Ayan yung kasama ko, Tita Tong. Padan, magkano yung arroyo? Padan. Mamaya na may bumibili. Ayan, tayo mamimili. Pero kukunti dating. Meron po yung mga bantay ng punduan na yan. Nakapakyaw ka ba ate? Nakapakyaw ka na. Ayan po yung napakyaw natin. Alabusin. Alimasag, yung nakikita nyo pa. Tinitimbang na po yung maliliit na bangus. Ang mga gusto po bumili ito punduan, punta po kayo sa Kata ng Fish Market.
Madumi yata camera mo.
Ah.
Madumi camera.
Ah.
Madumi camera.
Okay lang yan.
Ayusin natin, ayusin natin.
Kakat natin.
Hindi, wag, wag. So, ayan po. Balik na lang daw po siya pag makakabili na. Ayun po, di daw po nakuha yung ano. Nakuha na daw po pala yung mga arroyong bibilhin kanina. So, maghanap po ako ngayon dito. Ano nga ba itsura nito? Ay, labo.
Oh, ito na.
So yan po, dami pong isda. So babalik na lang po ako para magtanong ulit.
Pinapagtanungan ka na ng arroyo.
Wala eh. Wala akong makita ng arroyo doon.
Walang arroyo, ano?
Piling ko puro tilapia yun nandun.
Tilapiyang.
Malalaki.
Ano mo magkano kilo ng tilapia?
Sige, sige. Tatanong po ako kung magkano presyo ng tilapia. So wala na naman po ako makita. Madami na pong nakabili na. So <laughs> babalik na naman po ako. Kasi po nawala po yung ano, yung nakita ko kanina. So ayun, babalik po ako.
Nawala yung nakita ko kanina. Nawala yung nakita ko kanina.
Ika, tita ka mo.
Ha?
Baka nagdaan na dito eh.
Hindi, nawala yung nakita ko doon kanina eh. Tapos meron naman yung iba nabili na.
Yung kay Katita ba wala?
Wala eh.
Naka-video ba? Katita wala.
Wala.
Wala lang may tilapia.
Wala nga eh.
Gala ka muna doon, tingnan mo kung meron pa.
Umikot na ako doon, doon, tapos doon, tapos dito rin, doon. Wala.
Ay, doon, doon, tingnan mo doon, try mo doon.
Oo, maghanap lang po. Wala rin po akong makita dito. Ala. Meron doon, mukhang tilapia ang kulay pink.
Ay, masarap yun. Pink. Masarap. Avatar. Avatar.
<laughs>
Pwede kayo dyan ba yun? Oo, mura lang. Tanong mo kung magkano.
Magkano daw po ba dito? Kano kaya to?
Ate, magkano daw po doon? Doon po. Bagay na yun.
Richard ka na lang. I-recharge ka pa ba? Ah, 40.
40 kilo po.
Ala pa po.
40 kilo po. 40 kilo daw po. 40.
Mahal. Adan!
Bili na ata yan.
Tanong mo kung magkano.
Ito nga, sabihin mo tres.
Ito ako pera eh.
Diba?
Epeng Vlog. Kuya Epeng Vlog.
Wala akong pera.
Tres lang.
Bibili pa nga kami ito, hindi akin to.
Naluloko ako bumili ng tres yan. Epeng, pagka ikaw. Pag may nakuha ko tres.
Wala nga.
3 piso lang.
Ikot-ikot muna. Ay, ba tatanong ko? Tatanong ko.
Alam mo kung nabili na nakasako.
Nakasako ba? Sasako ba? Badan. Badan. Nabili na daw po ba yung nakasako? Nabili na daw. Nabili na.
Hindi ba pwede kang makamok?
Ikaw lang daw tanong.
Mamaya, ano kaya pagkain ba ng pusa? Pagka sinali sa banyera, kuha kita. Bakit? Kuha-kuha pagka, di ba, ginagawang pagkain ng pusa ni gabi yan. Kukuha-kuha ng pusa ko. Pagka sinali, makakuha ko.
Dahil pa.
Stig.
Tingnan mo, pasyal ka ulit dun. Huwag mo ito yung video.
Ikot-ikot na kanan siya na. Ikot po ulit. Titingin ko may bago. What is that? Uy. Ano po yan?
Meron.
Sa uli, libre lang yan.
So, wala po. Wala, walang bago. Puro luma na.
Kaya ano yung bala? Pinasamahan pa. Kasi muna yung bala.
Wala talaga. Walang bago.
Para doon ay kuha kita, oh. Ay mo lalaki.
May pusa.
Wala natin, dito na po natatapos ang ating video. Next time po ulit. Shout out po mga idol. God bless.